Hello po, kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, may balita po, pag-usapan po natin ang ating airport. Ito po, plano na rin pong i-private ang ating airport at yung operation nito, saka daw yung pagde-develop po ng airport natin na tinagurian dati, mga panahon po ng mga Aquino, na worst airport po ito. Pero sa kabila po no, naiayos naman po ito noong panahon ni Pangulong Duterte, naitaas po ang antas at naging maayos po ang function ng operation po noon mga panahon ni Pangulong Duterte. Pero po ngayon, nagkakaproblema po yata sa pinansyal ang airport at kailangan po ipribado pa ang operation po ng ating airport. Ito po, pakinggan po natin mga katambay ang balita at saka po natin dagdagan ang ating komento. Ito po mga katambay.
Today, we are pleased to announce that we will award this project to the winning bidder, the SMC SAPP.
Naibigay na ng Department of Transportation ang Notice of Award sa SMC SAP and Company Consortium na siyang nanalong bidder para sa pagsasapribado ng Ninoy Aquino International Airport. Ang kumpanya ay pagmamay-ari ng negosyanteng si Ramon Ang. Ayon sa DOTR, sa loob ng 30 araw ay magkakaroon na ng pirmahan para sa concession agreement. Bibigyan ng 15 taon ang consortium para i-operate at pagandahin ang NAIA. Maaari ring i-extend ang kanilang termino kapag naging maayos ang pamamalakad sa paliparan.
Nauna nang sinabi ng San Miguel Corporation na handa silang gawing world class ang NAIA na dating binansagang worst airport in the world. Sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan, magsisimulang mag-take over ang concessionaire para sa operasyon at maintenance ng NAIA.
Siguro it will take 3 months to 6 months, no, but we'll try our best to do it as early as possible, no, so that we can start the operations and maintenance of this project, no, by the private sector.
Ayon sa Manila International Airport Authority, napapanahon na para mag-invest ang private sector sa NAIA dahil kulang na ang pondo ng gobyerno para tustusan ang rehabilitasyon na kinakailangan dito.
I think we need the participation of the private sector. It's about time that we should try to do things and modernize this airport.
Korupsyon.
Well, so far, we don't have the funds.
Nakapagtataka mga katambay.
Dagdag pa ni Secretary Bautista, nagiging overcrowded na rin ang NAIA dahil sa dami ng mga pasahero ngayon.
Secretary Bautista.
Kaya naman dapat na anyang itaas ang capacity ng airport sa 60 million passengers kada taon. At kailangan dito ang partisipasyon ng pribadong sektor.
We need to improve Manila International Airport.
Walang silbing sekretary ito, mga katambay.
Because as you know, it is a very congested airport with a capacity of 35 million passengers per annum, having it almost 50 now.
Hindi katulad ng panahon ni Secretary Tugade.
No? We really need to modernize this airport so that we can provide better service to our passengers.
Walang binatbat ito, mga katambay. Yung sekretary na ito.
Ilan sa mga inaasahang magiging pagbabago sa NAIA ang expansion ng mga terminal, improvement o pagsasaayos sa system at technology, mas malawak na parking spaces, mas mabilis na boarding ng mga pasahero at mas maayos na mga elevator at escalator. Tiniyak naman ng DOTR na walang mawawalan ng trabaho sa mga kasalukuyang empleyado ng NAIA dahil ia-absorb sila ng San Miguel Corporation habang ang iba naman ay mananatili sa MIAA.
Kalokohan niya. Pribado. <laughs> Oh. Ayun po, mga katambay.
JP Nunez, UNTV News and Rescue.
Nakakalungkot po. Ito po ang halos nag-iisa na natin asset, ang gobyerno. Ito pong airport, ito po international natin na dating Manila International Airport, na Ninoy Aquino International Airport. Ang nakapagtataka po, mga katambay, ang laki po ng kinikita ng airport po natin taon-taon, bilyon, bilyon po. At hindi po malulugi ang airport dahil continue po ang kita niyan. Di po ba? Napakarami na pong airline company ang nagbabayad at rumerenta sa airport natin, di po ba? International, how many company po ng international plane ang nandiyan po sa NAIA. At ang mga local airplane po natin na nagpa-function din po, na nagbabayad po dyan. Dire-diretso po yan. 24, halos 24/7 po ang eroplano lumalapag at lumilipad po sa NAIA. Mga katambay, ang kita, di po ba? Nakapagtataka lang po ngayon ang ating gobyerno, bakit hindi nila kayang pagandahin ang airport natin? At ang kailangan pa isa pribado pa dahil sa kakulangan daw ng pondo. Naniniwala po ba tayo doon, mga katambay, na hindi nila kayang i-world class ang airport natin na kumikita? Sa tingin ni Kamanong, yung mga ganyang klase na kumikita na negosyo ang airport, kahit ipangutang po ng gobyerno yan. Di po ba? Kahit i-world class po ng gobyerno yan. Kasi kayang bayaran niya ng gobyerno dahil kumikita. Di po ba? Bakit ngayon hahawakan ng private? Di po ba? Ang tingin ko po, lugi ang gobyerno dyan, di ba? Imbis na ang gobyerno ang kumikita, papasukan ngayon ng private, company. Di ba? Di halos yung kita dapat na solo mo na, mahahati pa.
At ang nakapagtataka, may pera, di po ba? Nakita niyo naman po ang mga pera na hinahawakan ng mga kongreso. Kung ano-ano po yung mga hindi maipaliwanag na malalaking pera na bilyon-bilyon na kung saan-saan lang nila nilalagay. Bakit itong airport, sa tanong ko o komento ko, bakit itong airport na kumikita, hindi budgetan ng kongreso para maging world class? Kumikita. Di po ba? Tapos yung problema sa airport, mahirap solusyonan yan, mga katambay. Puro terminal ang gagawin mo solusyon. Terminal, parking lot. Di ba? Di po ba ang kailangan mong solusyon para maging hindi congested ang airport natin? Di po ba? Runway. Runway po ang problema dyan, nakikita ni Kamanong. Dahil saan ka po nakakita ng runway na dadalawa? International airport na halos lahat ng buong Pilipinas sa local, dyan po lumalapag at dyan din lumilipad. Kasama na ang international. How many international airline din ang lumalapag sa NAIA? Dadalawa terminal. Kahit ano gawin mong world class sa airport, kung ang terminal mo'y dadalawa, wala rin silbi. Di ba? Pagka nagka-problema po niya yung runway, katulad po nung mga nakaraan, di ba? May na-stranded dyan. Wala na magamit na runway ang ating airport kasi dadalawa. At ang problema po niyang airport natin, wala na pong extra talagang masasabi na lupa na pwede mag-expansion pa dahil napapaligiran na po ng mga businesses po ang Ninoy International Airport po natin, di po ba? Yun po ang nakikita solusyon ni Kamanong dyan para sabihin mo na yung airport, eh, pwede kang lumaki pa ang po pwedeng bumaba at sumakay ng mga tao dyan o mga turista na more than 60 million. Eh, matatraffic pa rin eh, di ba? Traffic. Kung dadalawa lang ang terminal mo, di ba? Yung mga sinasabi natin world class na airport, eh napakarami pong terminal yon. Yung runway po, sorry po, yung runway po ng mga world class na airport, hindi bababa sa 4 po ang runway po niyan. Di po ba? Yung sinasabi nila na Korea, di ba? Japan, China, yung malalaki magaganda, eh, Amerika, puro hindi bababa sa 4 ang runway po ng mga airport nila na nagpa-function po. Sa atin, dalawa. Ito po, since 1948, dalawa ang runway natin. Gaano katanda na yung runway? Hindi na nadagdagan kasi wala nang lupa. <laughs> Sa tingin ni Kamanong, walang lupa. At ang isa pang problema, eh, marami po talagang mawawala ng trabaho dyan, di ba? Malilay off kasi private na po. Private na po yan eh. Lalo po yung mga matatagal na po dyan, yung mga may sungay na na mga empleyado, lalo po sa custom, di ba? Eh, mabibilang na po ang panahon nila, ang araw nila dyan, lalo yung gumagawa ng hindi maganda, di ba? Yung mga anomalya dyan sa airport na sila-sila rin ang nag-ooperate, eh magkakaproblema na po sila ngayon dahil magiging private na po yan. Yan ang nakikita ni Kamano. Kaya lang po nakakalungkot lang po mga katambay. Yung airport natin kumikita, you know, ipa-private mo, tapos sasabihin mo hindi mo kayang tustusan yung development, yung operation. Nakakahiya. Samantalang panahon ni Pangulong Duterte, si Secretary Tugade, hindi nagka-problema yan. Yung dating worst na iangat pa. Di ba? Hindi na worse siya nung panahon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon? Saka laging may budget dahil kumikita nga. Saan kaya napupunta mga katambay ang kita ng airport natin? Tanong lang ni Kamanong, bilyon-bilyon ang pumapasok, hindi bababa sa 10 bilyon ang kita ng airport. Eh kung sabihin mo yung mga maintenance niyan. For example, kumikita ka ng 10 pataas na bilyon taon-taon. Mga maintenance, sweldo, sabihin mo 5 bilyon, kumikita ka pa rin ng 5 bilyon, di ba? Mga katambay, mga kababayan. Tapos ibibigay mo ngayon ang operation sa private sector. E di halos yung kita mo na dapat sa gobyerno na napupunta, mahahati pa ngayon. Di po ba? Dahil pinasukan ka na ng private. Tapos yung 15 taon na sinasabi nila yon na po pwede pa extend, yung po ang nakakatakot eh. Huwag naman po sana na mawala rin sa atin ang ating airport. Kasi napakarami na nating nawala na asset ng gobyerno, di ba? Nandiyan yung mga sa telepono, di ba? Naging private na lahat. Yung naging PLDT na yan, kung ano-ano pa, di ba? Puro oligarch na may-ari. Ang tubig, oligarch na rin may-ari. Kuryente, di ba? Oligarch. Karsada, mga karsada natin, puro private na. Kimamahal na po ng binabayad natin sa lahat. Di ba? Tubig. You know? At sa internet, di ba? O, ano pa ba? Karsada, di ba? Kuryente. Ngayon, airport. Itataas din po ang bayaran dyan, mga tambay, kasi ipa-private mo na yan. <laughs> Di ba? Gagastos kasi dyan ang business ng San Miguel. Gagastosan nila yun. Alangan hindi nila bawiin yan at hindi sila kikita pa. Di ba? Samantalang kung tutusin, kaya ng gobyerno na gastusan yan, mga katambay. Dahil ang gobyerno, lagi may pera yan. Taon-taon may budget po tayo na pumapasok sa ating kabambayan, di ba? Na ang nagpaparte-parte, ang nag-shoulder ng para parte ng budget natin, di ba? Kongreso, di ba? Kasama ang Senado, ang Pangulo, di ba? Eh bakit? Yun lang din po tanong ko ulit eh. Ibabalik ko po yung tanong ko nung umpisa, di ba? Saan napupunta yung mga extra, extraordinary na dapat eh magamit mo sa mga proyektong katulad nito, di ba? May mga extra-extra, yung gas ginagastos sa PI, di ba? Sa Chacha, billion-billion, di ba? Yun, iwawaldasin mo lang yun. Walang kita yun, di ba? Yung mga travel fund, walang balik sa gobyerno yun, di ba? Yung sobrang-sobrang laki na confidential fund ng Pangulo.
Walang balik yun. Sa loob lang ng isang taon nila ginagastos yun, mga tambay. Samantalang itong airport, ang sinasabi ko nga, kahit ubusan mo ng bilyon ito, kumikita ito. May babalik na pera sa gobyerno. Di ba? May return of investment ang pera ng tao rito. Di ba? Ang nakakalungkot dito, kinatatakot ni Kamanong, pagdating ng panahon, mawawala na rin sa gobyerno ito. Itong airport natin na ito. Itong Ninoy Aquino na ito. Huwag naman po sana na magkatotoo yung sinasabi ni Kamanong. Kasi naumpisahan eh. Hawakan ng private, di ba? Sa mga darating na panahon, iba na Pangulo. Paano kung yung Pangulo? You know, ibenta na rin ng tuluyan. Katulad ng mga ginawa sa atin ng mga dating Pangulo, di ba? Binenta ang ating katubigan, di ba? Di ba? Kuryente, di ba? Gasolina, yung ating kaisa-isang Petron na gobyerno ang gumastos, di ba? Ngayon, kitataas ng gasolina, di ba? Private na rin may-ari, pati gasolina, di ba? Oh, pati mga dam natin, iba na, iba na. Di ba? Yung mga tubig natin na gobyerno, eh, iba na nagpapatakbo, iba na kumikita na malaki, di ba? Kuryente, yun nga sinasabi ko nga po, eh, karsada, you know? Mga PLDT na yan, sa internet, wala na tayong asset, mga katambay. Nakakalungkot po. Wala na po tayong sinasabing pag-aari ng gobyerno. Mabibilang mo na lang yata sa daliri, yung pinakamalalaki na wala. Yung pinakamalaking pagkunan ng pera ng gobyerno na wala. You know? Katulad ng karsada, you know? Yung North and South Luzon, you know? Ang lakas kumita niyan, 24/7 ng transaction diyan, di ba? Yung mga proyekto. Samantalang sa ibang bansa, ikinikip ng bansa nila yan. Lalo ang Amerika. Kinikip nila yung malalaking pagkunan ng kita ng gobyerno. Airport, you know, tubig, kuryente, karsada. Sa gobyerno po ang may-ari niyan. Lahat po, kasi pati China, you know, Japan, you know, yung mayayamang bansa, you know, sa Western, pati Russia, you know, pati yung mayamang bansa sa atin sa Asia, Singapore, you know. Bakit ang Pilipinas? Kailangan natin lahat eh ibigay sa mga mayayaman, sa mga negosyante, sa mga oligarch na tinatawag di umano, mga katambay. Wala bang silbi ang pera natin? Wala bang silbi ang budget natin binibigay taon-taon sa mga nakaupo sa atin sa gobyerno? Ano ginagawa nila sa budget natin? Puro nakalaan lang sa mga extra-extraordinary? Ganun po ba? Wala tayong kakayahan pala mag-produce ng negosyo para sa ating kababayan, sa ating bayan, para magamit ng, you know, sambayanang Pilipino pagka ganito ang diskarte ng gobyerno natin. You know, iaasa na lang lahat ang trabaho at ang ikauunlad ng ating bansa sa mga negosyante, sa mga banyaga. Tayong mismong gobyerno, wala tayong kakayahan pala.
Na mag-build ng sarili natin negosyo. Ganun po pala ang nangyayari sa atin ngayon, mga katambay. Komento ko lang to. At pananaw ni Kamanong. Mahina pala ang ating gobyerno pagdating sa mga ganyan na hindi sila business-minded pala ang ating gobyerno. You know? Ang business-minded, yung mga negosyante at yung mga nasa ibang bansa na nililigawan natin para magnegosyo sa ating bansa. Pero tayo mismo, yung kumikita na, yung sinasabi ko, yung kumikita ng airport, kumikita na, babawasan mo pa yung kita, pahahawakan mo pa sa mga private sector. Hindi ako against sa San Miguel, mga katambay. Magaling ang San Miguel. Magaling silang negosyante. Maganda silang mag-develop. Kaya nilang gawing world class yan. Kaya lang ang sinasabi ko, kumikita na ito. Nagpa-function na. Araw-araw pumapasok ang pera dyan. At walang lugi ang airport. Tubong lugaw yan. Tubong lugaw. Korupsyon lang po ang problema dyan, mga katambay. Korupsyon. You know? Grabe ang korupsyon. May pondo po yan. Ang lalaki ng pondo niyan. Bilyon-bilyon. Lalo sa maintenance. Saan napupunta yun? Di ba? Para hindi mo kayanin. Secretary Bautista, nagtatanong lang po si Kamanong. You know? Ibang-iba po kayo nung panahon ni Secretary Tugade. You know? Lahat ng airport, walang problema nung panahon nila. Nung hawakan nila yon ni Pangulong Duterte, maraming problema. Pero nung sila humawak, you know, nawala problema. Naiangat pa yung worst. Gumanda pa ang sistema ng airport. Walang problema. Nawala na brownout, di ba? Pero nung pumasok po kayo, bigla nagka-problema airport at nawawala na ang budget yata at hindi na kayang suportahan ang mga maintenance saka ang development ng airport. Nakakahiya, nakakahiya. Nakakahiya po. Ako po nahihiya sa bansa natin. Nahihiya po ako. Ang laki ng pera na ginugugol natin sa budget. Taon-taon, nangungutang pa tayo sa ibang bansa. Parang sinasabi lang budget natin, eh, sumapat. Taon-taon, ilang trilyon, ilang bilyon ang budget natin. Tapos, yung airport, nakakalungkot lang po. Yan na po mga katambay, ang komento ko sa nanghihinayang si Kamanong sa airport na kumikita, na maikihati pa ang San Miguel sa kita ng bayan. Ang laki po ng kawalan. Kita na. Nagiging, yung piso na kinikita mo, mababawasan pa, magiging 25. Maganda lang sinasabi ng San Miguel na 80+% nakikita ng Pilipinas, ng gobyerno. Malabo yun.
Salita lang yun. Alam natin na negosyo, pag ang negosyante naglabas ng piso, ang kita niya 10. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi papayag na mas malaki kita ng gobyerno sa sila yung nakapitalista. Malabo yun. Salita lang po yun. <laughs> Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan po na paano na ang ating bayan kung lahat po ay nakukuha na at napapatakbo na ng mga oligarko ang asset ng ating bayan. Kawawa si Juan de la Cruz. Puro tax na lang ang gagawin natin. Pero wala tayong makikitang magandang pag-unlad ng bayan natin. Kasi halos nahawakan na lahat ng mga negosyante, oligarch, ang ating kayamanan, asset ng gobyerno. Wala na halos mga katambay, di ba? Muli po, si Kamanong, nag-iiwan po na ingat po tayo palagi. Ganun po talaga. Mahalin pa rin natin ating bansa at ipaglaban natin. May pag-asa pa. Paalam. Bye-bye.